Walang kawala sa mga otoridad ang lalaking nanghalay umano ng 12 anyos na dalagita sa Maynila. Pero giit ng suspect, magka-live-in umano sila ng dalagita at kinukupkop niya ito. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Kasama mismo ang biktima, sinalakay ng mga pulis ang Baseco Compound sa Maynila nitong Huwebes. Target nilang madakip ang 50 anyos na lalaki nanghalay umano sa isang 12 anyos na dalagita.
Turo mo, turo mo, turo mo.
Nang ituro ng biktima ang pinangyarihan ng krimen, agad na sumugod ang mga pulis papasok ng eskinita. At nang matunton ng bahay, agad nilang pinadapa ang sospek.
Posas, posas. May kaso ka, statutory rape ha. Tayo, tayo. Tayo. Tayo.
Ayon sa mga pulis, dalawang babae na nagsilbi umanong bugaw ang nagdala sa biktima sa pinangyarihan ng krimen.
Pumasok ho yung kasamahan ho ng bata na naghatid sa kanya roon, sa bahay ho nung nang-rape sa kanya. And ang ginawa niya immediately, tumakbo ho siya. Tumakbo ho siya, humingi ho siya ng tulong po.
Sa medico legal, positibong ginahasa nga ang dalagita. Napag-alaman din tila may problema ang biktima sa pag-iisip.
And yung hong bata ho kasi, according po sa further investigation, ito talagang musmus pa ho ang kanyang kaisipan. Mas hindi po ganong develop yung kanyang pag-iisip at her age. Parang 8 years old ang kanyang pag-iisip po.
Itinanggi ng sospek ang alegasyong panghahalay. Depensa niya, kinupkop daw niya ang bata dahil iniiwas niya raw ito sa barkada. Magtatatlong buwan na daw silang live-in at kagustuhan daw ito ng biktima.
Gusto ko sana paralin siya, pero sabi niya sunod na lang, sunod taon. Yun ang pinag-usapan namin noon. Hindi ko siya pinilit, ma'am. Kagustuhan talaga niya nga magsama kami.
Alam din daw niyang minor de edad ang biktima pero hindi niya alam na may problema sa pag-iisip ang batang babae.
Pero wala akong intensyon na masama sa kanila. Gusto ko lang sila na tulungan sa pangyayari na ganun, na mawala siya sa kuan, mga barkada niya, nga malulong siya sa bisyo.
Mahaharap ang sospek sa reklamong rape at paglabag sa anti-child abuse law. Pinag-aaralan na rin sampahan ng reklamo ang mga nagsilbi umanong bugaw ng biktima. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.